Hi guys, so may nagtanong kung paano ko raw ba nilalagyan ng music or sound effects yung mga video ko. So ngayon, gagawa po ako ng mali, i-share ko po ang aking nalalaman. Though marami na pong mga magagaling na tutorial, kung tutusin pwede naman kayo mag-search, pero ito na po, ginawan ko lang ng video para po may ma-post din po ako. <laughs> So today, uh, i-share ko po ang aking kunting nalalaman at sana po ay may matutunan kayo.
So first po, pumunta po tayo sa CapCut na app. So ayan, i-open na po natin and then click new project and then pumili po kayo ng video sa gallery nyo. And then pagkatapos nyo pong pumili, i-click nyo po yung add. Diretso na po yun sa CapCut. So ayan, dito makikita nyo may video na akong uh, na-sample. So example kan itong video na po. So kung gusto nyo pong maglagay ng audio, uh, pumili lang po kayo ng uh, bali part ng clip po or part ng video kung saan nyo po planong ilagay yung uh, audio nyo. So makikita nyo po dyan. Yan, yan, nag-try po ako mag-clip tapos. So ayan yung video. So kung uh, halimbawa nag-edit ako ng ano, uh, maglagay ako ng sounds, ayan. Nagsample lang po ako ng mag-split. Tapos uh, i-click po ninyo yung sound effects. Then lalabas po yung mga sound effects. So ayan, yun yung mga halimbawa ng mga sound effects. Yun sa trending, uh, sa laban, sa horror, transition, marami po dyan. Pwede nyo pong piliin at uh, siguraduhin ano, aayon po sa ano sa video nyo yung sounds na ilalagay nyo. So pumili lang po kayo dyan, tapos uh, pindutin nyo po yung color blue na plus sign kung may mapipili po kayong audio na ilalagay nyo sa uh, video nyo. So ayan, kunwari naka ano na ko, nakapili ng audio. So kung may nagustuhan po kayo, simply click lang po yung plus sign na color blue sa uh, right side po ng sounds. So ayan, uh, may inilagay na po akong sound effect sa video ko. Pero may original audio po siya, kaya ni-mute ko po yon sa bandang kaliwa. So ayan. So kung gusto nyo dumagdag ulit, i-click nyo ulit yung sound effects. So i-click nyo ulit kung gusto nyo dumagdag ng ibang sound effects na uh, aayon sa action o sa video nyo. So ayan, pumili ako na pang ano, pang uh, dagdag dun sa video ko. So ayan, may nakalagay ng mga patawa-tawa effects. So ngayon, balak mo namang i-split yung sound effects na pagtawa. So yan lang, i-highlight nyo po yung sound effects, tapos ayan, split nyo po. So pumili kayo kung saan na part, yung sa left o sa right ba. And then click delete.
So, dito maglalagay na ulit ako ng ibang sound effects para tugma po dun sa action ng pag ano ng walis. So, ayan, pumili lang kayo. Ay, click nyo po yung sound effects sa baba na icon. Tapos, pumili po kayo ng mga pwedeng uh, i-effect dun sa pag ano ng walis hampas. So, sa video na to, uh, parang pangatlo ata yung pag ano ng walis. So, kung gusto nyo pong same sound effects lang po yun, i-click nyo po yung uh, first na sound effects. Tapos, may makikita po kayo, pa-scroll po kayo pa right, may makikita po kayong duplicate. So, i-click nyo po yung duplicate and then, mag-a-additional po siya ng ibang, ano, ibang sound effects na katulad pa rin nung first na na-click mo. Bali, copy lang po yun. So, ngayon gusto ko namang magdagdag uli ng ibang sound effects. So, click uli yung icon sa ibaba na sound effects and then pumili ka ng ibang sound effects na aayon sa action na, ano, sa action ng video mo. Ayun, yun yung pagwalis ko nung, ano, para uh, mawala <laughs> yung, yung ta- maliit na tao, di ba? So, yun, yun lang guys. And then, dapat ipantay nyo po yung sounds nyo sa video nyo para po same lang po kung saan sila naglalast. So, kunwari wala kang mapili na sounds na pang background sa video mo, pwede kang mag-extract sa gallery. So, i-click mo yung extract na icon sa ibaba. Tapos, pumili ka dyan sa video mo na gusto mong i-extract yung audio niya. So, um, pili ka ng video, tapos extract audio. So, diretso na po yung mag-a-add dun sa ano mo, video. Tapos, i-drag mo lang kung saan mo gust-, kung saan mo siya gustong ilagay. So, ayan. So, makikita nyo na dyan. Yun, drag-drag lang. Sample lang po yan. Halimbawa, ano, dito na part and then sa next. So, ayan. Kung gusto naman niyo pong ano, hinaan yung volume, i-adjust yung volume. May volume din sa ibaba. So, yan, yung sa icon. And i-adjust niyo rin yung gaano kahina o kalakas yung volume. So, ayan. Ayoko po yung ano, audio. So, uh, i-delete ko na lang. So, kung gusto mo mag-delete, i-highlight nyo yung audio na gusto mo. Tapos, click yung delete na icon sa ibaba. So, tapos na po tayo sa ating paggawa sa paglagay ng audio. So, uh, huwag niyo pong kalimutan, bali sa video nyo last, may ano dyan, may uh, ano tawag doon, watermarks ng CapCut. So, i-click nyo po yung plus at uh, delete nyo po yun. Ayun, nag-export na po ang ating video papunta sa gallery. So, yun lang guys. Uh, tapos na po tayo sa ating paggawa ng video na nilagyan ng mga sound effects. So, ayun guys, salamat sa panonood at sana po ay may natutunan kayo at may nakuha kayong kunting kaalaman.